Ito naman yung mais na pinakita ko sa inyo guys dati, di ba? Ito na siya. Ito yung tinanim ko na kulay itim yung similya niya. So, yung pangalawang vlog ko, pinakita na yung bulaklak niya, tsaka yung puno niya. Ngayon, ayan yung bunga niya. Ayan din yung buhok siya kung tawagin sa amin yan. Ganyan din yung kulay yan. Yan yung kulay niya. Oh. Yan yung bulaklak niya. Yung bunga niya. Yan yung buhok niya. Tsaka yung ano. So, tingnan muna natin. Ang abangan na lang natin is yung kulay ng bunga niya. Ayan siya. Malapit na. Ayan. So, ayan. Mamulaklak. Yung iba hindi pa. Ayan. Ayan siya. Pabulaklak.